Ano Badrip na, badrip na. Bisa mo pa, Parang bamag yung tatlo eh. Hoy, <laughs> hey, toasted na oh. Bawal natin baka nakakalagpas na natin baka nakakalagpas na yung sa

Nakapasok ko. Oh. Sabay kayo. Sabay. <laughs> Sabay. Ito <laughs> naman <ba> yung, <laughs> yung tatlong bago. Open the upper na upper si